X M V R one, repack muna natin, brand new to brand new. Yan. Repack muna natin to bago natin shipping sa Bacolod. No, wala pang galaw-galaw yan. Repack para maganda ang play yan. Ito rin gamit natin. Sa dual disc natin, yan. So ito na repack na yan, no. Sa akin, tatlong taon na to sa akin. May kita tatlong taon ginagamit. Yan. Para gumanda ang laro kasi alam, kasi ito, stock ito, malambot masyado yun. Kaya repack natin para naman gumanda ang play pag ginamit ko, sir. Tara. Yan, lalagyan natin ng gauge yung M V R one bago natin i-repack. Para malaman natin kung ano bang ganda i-pack. Yung play niya, malambot, tapos matalbog. Yan. Tara, repack na natin. Pero check natin muna kung ano ka. Taas. Ganyan siya kataas. Oh. Ayun, nabuksan na natin. Yan. Lagyan ng fourteen millimeter na allen. Shock spring. Yan. Bale, ito spring ko. Kailangan natin ganyan yan. Okay. Oh, konti lang. Patutuloyin lang natin to. Then, palitan na lang ng S. Yun lang.
Ganito kalayo ang travel niya pag uh, walang spring saka oil sa loob. Bale pag sagad na sa ganyan, yan, doon pa yung lalagatok. Ano? Kaya dapat, kung dito lang tayo. Para may, may natira pa. Para hindi naman sobrang, hindi naman sobrang tigas, hindi sobrang lambot. Gaya ating langis, ito lang, gawa ng tropa natin. The best yan. Tara, ipak na natin. Saka suggest ko lang din, dapat pagka nagtanggal kayo nito, maganda meron kayong impact or ganito socket. Kasi napakatigas. Bro, the best impact. Kasi kung mano-mano lang, gamit ka na ng, ng socket wrench, yung power tools, di siya basta-basta di siya basta-basta matanggal. Saka kung sa power impact ka, kahit hawakan mo lang ang kamay, okay lang doon sa power tools, kailangan mo siya iipitin sa gato. Kung sa impact, kahit kamay lang, pwede na. Kaya, suggest mag-impact, skin pa. Para mas madali. Tara, natin langis. Ito, nalagyan natin ng langis, takpan na natin siya. Bali yung spring, binaligtad natin yan dito yung, yung malaking awang kanina nung sa bago pa lang natin, nung unang bukas natin, sa baba ito yung kuan. Yung malaking awang ngayon, yung, mal yung maliliit sa taas, kaya binaligtad natin. Yung parang stock lang din. Patignan natin to. So, ito, okay na, narepack na natin. Ano ba siya? Try natin siya kung ano ka. Distance niya, kung ano kalayo. Yan o. Smooth. Yan lang yung distance niya ngayon. Ayan. Bali ngayon, nasa six point three na lang siya. Ayan. Okay yan. So, yan na lang.
Ayos na. Ano, dapat dito pantay paglagay nyo ng langis para yung play niya parehas. Yes. Padala na natin sa Bacolod to pag nakompleto ng order niya. M V R one user din ako. three years mahigit na. Kaya gusto na good. Pang dual disc. Idol, naripak na natin yung X M V R one. Ang customer natin na bound to Bacolod to. May hinihintay lang tayo ng mga pesa kaya hindi pa natin pa-shipping. Pero mahirap kasi maghanap ngayon ng caliper. Saka yung pump, ganun. Kaya wait, nahintay lang natin. Pero kaya nirepack na lang natin muna. Bale ito mga kasama nito ng X M V R one pag nag-purchase kayo. Ayan. Meron din tayo nito. Team lang kayo. Kasama siyang tipos. Ayan. Then may kasama siyang E. Special size tong E niya. Kaya bearing kasama, may kasama siyang bearing kasi special size yung E niya. Once na nasira kayo nito, mahirap maghanap nito ng twelve millimeter. Kaya dapat may ilagay kayo extra. Hindi siya katulad ng stock lang natin na bearing na six three hundred. Ito, special, special bearing to. Meron din naman tayo nito. Nag-stock tayo nito kasi nagbibenta tayo eh. Yan. Bali, six two oh two, twelve millimeter, special bearing to. Kung tawagin, medyo mahal siya. Para sa mga karaniwang size. Eh, ano pa makasama nito? Yun, may mga bushing siya. Yan, ito para to sa kuan sa fender. Then ito, yan. Sa'yo, pwede sa'yo, kung pag, ito yan sa mga caliper. Kasama yan dito sa stock. Kung sa stock na uh, caliper, yan, kasama to. Mga bushing-bushing siya. Pero kalimitan ginagamit ko to sa kan eh. Sa, ito lang ginagamit ko dyan, oh. Pag stock fender gamitin, ito lang ginagamit ko. Ito, yan, hindi ko na siya na ginagamit. Kasi, yan, swak naman siya. Bilaan. Ayan pala, sa bushing sa loob yan. Gamit tayo ng bushing pala dyan. Ito yun. Pwede yan, dalawa lang. Pero sa kabila, hindi mo na kailangan gamitan pa kasi pasok na siya. Ito mga kasama. Yan, meron pang sa adjust sa preload. Ito yung preload niya. Kaso hindi ko na siya ginagamit. Gawa na sumasabit siya dun sa loob. Kaya okay na to. Ano ba kasama nito? Yan, ito nga. Ito pa, mga bushing sa sa yan. Yan na para maganda tignan. Yan o. Bali may kakat pa tayo dito. Kasi tumatama sa mags ng asyo. Pero sa stock, pasok na siya. Sa asyo lang.
Kakat na natin to. Para hindi na mahirapan si customer. Ayos na. Yan, bali hinihintay lang natin yung kanalang caliper na lang sa kanyang forge. Bali may brake, may kuha na tayo dyan. May banjo bolt, kailangan nyo rin to. Yan, banjo bolt. Then, isang extra hose. Yan, patawid sa kabila. Ah, bali sixty-one siya. sixty millimeters. Yan. Then, itong gamit ko stock pa rin. Para solid, maganda, matibay. Bali, ang disc natin, bago nag-upgrade na ako. Dati ito naka-modified to ninety millimeters. Ngayon, gumamit ako Asia three hundred millimeters. Yan. Ito mga three, mga ano, mga three years na rin to. Ay siya, ganyan ang setup natin. Then ang fender natin, gawa ni idol natin Bobby Mata. Yan. Solid. Wala ito ng fender na ito, nakadesign talaga sa shock na to. Pero kung stock na fender, pwede rin naman gamitin. Kaso mahirapan kayo lagi pa nagbaklas kabit. Lalo na pag nagpalaki kayo ng gulong. Dito, siya, kaya siya dito hanggang one twenty. Pero na-try ko lang dito hanggang one ten. Pasok naman siya, pero hirap siya sa stock na fender. Kaya nagpasadya tayo ng fender na to. Kay Idol Bobby Mata. Yes. G G Carbs, Moto. Ay, bali pala. Meron pa tayo dito. Yan. Dito gamit natin R C B, fourteen millimeters. Sa pump. Kasi pag stock, ah, medyo malalim siya masyado. Kumakapit naman siya, kaso medyo malalim. Pero pag uh, fourteen millimeters ka, yan. Pero dito ang kulay black, parang E-series matawag doon. Pwede rin yun sa fourteen millimeters. Pwede na siya dito sa two pot caliper. Yes. Kaya alaga natin. Bali, nakakuha na rin to. Dual caliper na rin sa likod. Rainbow. Chill, chill lang. Four, four years na. Three years may na yung dual caliper. Goods pa rin. Ayos.